Magandang araw sa lahat ng aming tapat na manonood at mga bagong subscriber. Ito ang iyong Ang Kampanero na tumutunog sa kampana ng katotohanan at ang tunog ng kasaysayan na naghahatid sa iyo ng isang paksang nagpasiklab sa politika ng Pilipinas, ang pagtatangka kamakailan ni Senador Robin Padilla na ibalik si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa International Criminal Court. Nitong Lunes, Hunyo twenty-three, sinubukan ni Senador Padilla na maghain ng resolusyon na humihimok sa gobyerno ng Pilipinas na padaliin ang pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na kasalukuyang nakakulong ng I C C sa The Hague. Binanggit ni Padilla ang pambansang pagkakasundo at pagkakaisa at pagtataguyod ng karapatan ng Pilipinas na imbestigahan ang mga mamamayan nito bilang mga pangunahing dahilan. Sinabi niya na ang ating kagawaran ng hustisya at tanggapan ng Solicitor General ay aktibong sinisiyasat ang mga umano'y pang-aabuso na nauugnay sa giyera ni Duterte laban sa droga. Gayunpaman, hindi matanggap ng Senate's Bills and Index Section ang resolusyon noong Lunes. Nag-adjourn na ang nineteenth Congress India, pero hindi napigilan ni Padilla. Plano niyang i-refile ang resolusyong ito sa darating na twentieth Congress na magbubukas sa Hunyo thirty. Ang kanyang pangako sa layuning ito ay malinaw. Ngayon, alisan ng balat ang mga layer. Hindi lihim ang hindi natitinag na katapatan ni Senador Padilla kay dating Pangulong Duterte. He famously declared, "Kahit sunugin mo ko, manggagamoy Duterte ako." Isang makapangyarihang pahayag ng debosyon. Ang pattern ng adbokasya na ito ay umaabot sa iba pang maimpluwensyang mga tao tulad ni Pastor Apollo Quiboloy, kung saan nakialam si Padilla sa mga legal na issue. At dito lumalabas ang mahalagang tanong para sa atin, ang publikong Pilipino. Inihahalal natin ang ating mga senador upang kumatawan sa lahat ng Pilipino, upang pagsilbihan ang mas malawak na interes ng bansa. Ngunit kapag ang lakas at focus ng isang senador ay tila pare-parehong nakadirekta sa pagprotekta sa ilang makapangyarihang mga individual, ito ay nagtatanong saan matatagpuan ang kanilang mga tunay na prioridad. Pag-usapan natin ang hustisya. Tinutulungan ng Republic Act nine eight five one na matiyak ang hustisya kahit na lumingon sa mga international na korte tulad ng I C C kapag ang mga domestic system ay hindi matugunan ang mga malubhang krimen. Ang pagkakasangkot ng I C C sa kaso ni Duterte ay nagmumula sa umano'y mga krimen laban sa sangkatauhan. Para sa maraming biktima, ang I C C ay kumakatawan sa isang landas tungo sa pananagutan, isang kislap ng pag-asa para sa hustisya kung hindi man ay hindi maabot. Kapag ang isang resolusyon tulad ni Senator Padilla ay iniharap na inuuna ang repatriation kaysa sa matatag na pananagutan sa tahanan para sa diumano'y mga pang-aabuso sa karapatang pantao, ito ay tunay na nagmumuni-muni sa atin.
Dapat bang paglingkuran ng ating mga halal na opisyal ang marami o iilan lamang na may pribilehiyo? Hindi ito tungkol sa pagpanig. Ito ay tungkol sa kritikal na pag-iisip na pinapanagot ang ating mga pinuno sa pinakamataas na pamantayan ng serbisyo publiko. Ang serbisyong pampubliko ay dapat palaging tungkol sa paglilingkod sa mga tao sa kabuuan. Tinitiyak na ang hustisya ay bulag at ang panuntunan ng batas ay nalalapat sa lahat, anuman ang posisyon o kapangyarihan. Para sa mga taong ang buhay ay hindi mababawi, para sa mga naghahanap pa rin ng mga sagot, ang mga internasyonal na hukuman ay nag-aalok ng isang mahalagang paraan para sa hustisya. Ito ay isang paalala na ang katotohanan at katarungan ay lumalampas sa mga pambansang hangganan kapag hinihingi ito ng mga pangyayari. Kung nakita mo ang talakayang ito na insightful at nakakapukaw ng pag-iisip, hinihimok ko kayong gustuhin ang video na ito, ibahagi ito, at magkomento sa ibaba. Pagpatuloy natin ang nito. And if you haven't already, please subscribe to my YouTube channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Ang iyong suporta ay nagpapanatili ng kampana ng katotohanan para sa katotohanan, katarungan at kalayaan. Salamat sa lahat ng aming bagong subscriber at manonood sa pagsali sa aming lumalagong komunidad.